magandang laban talaga eh. Uh, para yung magagaling ang import and the, the, locals no eh siguro prediction ko game 7 7 uh, okay, okay at seven, uh, nine. siguro ano uh, mas labang ang uh, Ginebra when it comes sa experience uh, yan okay uh, pero siyempre hindi ko didi-discount to, ano tong TNT napakagaling din naman ni ano, ni ni nakadlang import no si si RHJ pero siyempre eh, yung impactor factor din si Brownlee, si na has been considered as the best import of all time eh. Diba, di ba dati ang pinag-uusapan diyan Norman Black, Bobby Park, Sanjay Villarebes, Chan Chambers eh ngayon para sinasabi siya na siya na eh di ba so yun na nakikita ko at magandang maganda itong news sa para sa ating mga mga ano mga tagatangkil ng basketball ay eh, pitong daruto na napakaganda ang ma makikita nila.